Kumbaga, halos every video call, halos, halos yung conversation nyo is palagi niyang ino-open up yung pagkikita niyong dalawa. Yo, what's up mga peeps? Welcome back again to my channel. If you are just new to my channel, don't forget to hit the subscribe button. My name is Kate and you are watching HomolasTV.
Mga kapips, HomolasTV, subscribe ka na.
So for today's video mga peeps is mga ginagawa ng ka-LDR mo kapag patay na patay sa'yo. So, check it out!
A few moments later.
So, number one na sign na ginagawa ng ka-LDR mo kapag patay na patay sa'yo is lagi siyang interesado sa araw mo. Hindi yan pumapalya mga peeps, sa halos everyday yan. Excited siya palagi na tanungin ka kung ano ba yung mga nangyayari sa buhay mo sa araw na yon. Number two, palagi niyang nilulook forward ang mag-usap kayong dalawa. Through video call to mga peeps ha. Pero mag-ingat na din kayo ngayon kasi yung marami na din talaga mga scammer na nakikipag-video call. Basta palagi kong sinasabi sa inyo, kapag may money involved, automatic na scam yan. So ayun na nga, palagi siyang interesado or palagi siyang naglo-look forward sa video call niyong dalawa. Kumbaga palagi siyang excited mga peeps na makita ka. Number three, regular din siyang nakikipag-video call sa'yo. Kumbaga umabot na kayo ng 6 months mga peeps ha. And yung video call nyo, hindi lang yung mga seconds mga peeps ha. Yung tumatagal yung video call nyo at least 20 minutes or 30 minutes. And regular, kapag regular niya itong ginagawa, so meaning, patay na patay siya sa'yo. Charot. Number 4, regular yung video call yung dalawa. Kumbaga, umabot na yung, kumbaga yung video call nyo mga peeps is umaabot ng 20 to 30 minutes. Hindi naman kailangan na umabot na 3 or 5 hours. Kapag regular itong ginagawa ng ka-LDR mo and consistent niya itong ginagawa, so isang sign yan na patay na patay siya sa'yo. Number 5, pinaparamdam niya sa'yo na special ka. Nagpapadala siya ng mga bagay na makakapagpasaya sa'yo. Katulad ng dollars. Charot. <laughs> Hindi lang yun mga pips ha. Hindi, sinasabi ko to sa inyo, hindi basihan ng pera para lang malaman na seryoso yung kachat mo. So kapag yung kachat mo is patay na patay sa'yo, patay na patay siya sa'yo, hindi lang yung pera ang pinapadala niya, pati yung kahit yung mga may surprise siya ng mga flowers, may surprise siya ng mga chocolates, or may mga pinapadeliver siya sa'yo. Sa ganung way kasi mga pips, pinapakita niya sa'yo kung gaano kanya kamahal. So, number 6, interesado siya sa lahat ng bagay na tungkol sa'yo. Palagi yang may tanong mga pips, as in, kung gusto niya lang, may parang, ano ba tawag nun? Kung may pa Q&A, <laughs> so itatanong niya lahat yan sa'yo mga pips ha. Isang sign yan na patay na patay siya sa'yo. Kasi nga gusto niyang malaman, he wants to know you deeply. Wow, may ganun. So kapag ginagawa ito ng ka-LDR mo, isang sign yan na he is really into you. Doon na tayo sa number 7. Palagi siyang available sa'yo. Hindi yung mga Katulad ng iba dyan na busy daw, pero nahuhuli mo naman na nagha-heart-heart, <laughs> then nagko-comment pa sa ibang profile ng babae. So kapag ganyan mga pips ha, kabahan ka na, <laughs> charot. So kapag ang LDR mo is palaging available sa'yo, kahit gaano siya kabisi mga pips, dinadala ka niya kahit saan siya magpunta, palagi ang nakikipag-video call sa'yo. So isang palatandaan na yan na huwag ka nang mag-overthink. <laughs> Doon na tayo sa number 8. Hindi mo na-feel sa kanya ang pagsiselos o pagdududa. Kumbaga may assurance, kumbaga feeling secure ka na wala naman siyang ibang ginagawa. So, kasi maniwala ka sa instinct mo mga pips, ha, tayong mga babae, malakas yung instinct natin, charot. Kapag naramdaman mo ito sa taong kausap mo ngayon, kasi 'di ba nga, sabi ko sa inyo na huwag kayong mag-focus sa isa. Kapag marami kang kausap and may naramdaman kang ganito sa isa sa mga nakausap mo, so, yan na yung sign mga pips ha, na he's the one. Charot. <laughs> Number 9. Lagi niyang ino-open up ang pagkikita niyong dalawa. Kumbaga, he's really excited to meet you in person mga pips. <laughs> Wow, may ganun. English yun ha. <laughs> So, ayun na nga mga pips ha. Kumbaga, halos every video call, halos yung conversation nyo is palagi niyang ino-open up yung pagkikita niyong dalawa. Meaning mga pips, hindi siya mapakali. Palagi niya itong iniisip, palagi itong pumapasok sa isipan niya ang pagkikita nyo. So, isang sign yan na patay na patay sa'yo ang ka-LDR mo. So, yun na yung vlog natin for today. I hope you give a thumbs up to this video. And don't forget to subscribe to my channel again. This is Kate and I'm now signing off.
Walang ibang may alam kung ano ang iyong kapalaran. Kailangan mo ba na makakausap?